Aw, kuan ang ang tawag na money hunt.
Ha? Oh, manihan no.
Oh, money hunt ang tawag na.
Ang dagang hindi nagpalower yun, murag di sila markansi anak.
Kadagan daw.
Oh, dagang magpalower.
Kay og kuan kanang kanang gamay pag followers.
Mublag og dito na yun. Kilaw na mga isda loy.
Oh. Mga kuan itong isda.
Oh, dagang sila follower. Buy kilaw.
Hmm.
Apel pa yung asawa kilaw.
<laughs> Ilaw.
Apel pa, yung asawa. May sa kilaw na.
Okay guys. So naa din mi na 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 ko diri guys sa nagtapok-tapok ko diri guys sa balabal man guys. Balabal to sa una.
Atol makati. Ilonggo man niya.
Balabal lang gyapon ta karon mga guys.
Kaya Imo mong lipat ato.
Oh, dira ato mga kapatid diri mga idol. So na nagadula diri dama.
Oh, ito. Tagiton ano to mo daan. Hindi mo lang ito andaan ka oy.
Ah, nilay.
Klaro kayo.
Okay kaya. Oh, napa diri loyo. Oh, shout out. Oh, okay kayo. Napa dito sa daghan kami kayo diri guys. Oh, daghan kami diri oh. Una si Idol Titi.
Okay na pula kayo kayo.
Mga guys. Eric Pasahero. Pasahero may palit ginamos. Palit na mo ginamos. <laughs> Di ba malit ang ginamos?
Hmm.
Oh, malit may ginamos kay Way Bukog. Dito ra na moy. <laughs> Ngayon ang bukog mga idol. Ka pasahero na si Idol Bernard. Hmm. Kita na mga kagwapo eh.
Ginoo
Oh. Muna yung natural nga pagkagwapo.
Simple lang kayo ba?
Ang simple eh. Simple lang kayong buhay. Okay guys, maura na to ang update karon sa tong vlog guys.
Daan ka problema na yun.
Uh, thank you sa mga nitan-aw guys.